Yeah, hello, hello once again. Ito si Ate Jacky. Yan, welcome sa Life is Real. Yan, mai-share ko lang, naikwento ko lang kasi nung isang araw may nag-chat sa akin, no. So, actually hindi ko siya, hindi messenger siya pero nakalagay sa spam. So, na-check ko yung spam. So, siyempre may nag-message and then may nag-Ate Jacky. Di siyempre I thought is kilala ko or yung mga iba na follow natin dahil siyempre tinatawag kang ate. So, nai-chat ko and nag-hello and yun nga na nag-send siya ng picture ng anak niya na yun nga kalalabas ng hospital at yun daw, kailangan niya ng pera, makain at yun siyempre alam niyo naman tayo pagka mabata, 'di ba? Siyempre tutulong ka din pero siyempre i-specify mo muna kung talagang need ba niya kasi sa panahon ngayon maraming scam, 'di ba? And yun nga, so nagtanong ako, sabi ko sa kanya, nag-send siya ng GCash, sabi ko wala akong GCash, siyempre tayo <laughs> naman dito. Yung iba siguro meron na, 'di ba, na GCash, pero 'pag nasa abroad ka mabibihira ang GCash. And then, sabi ko gabing-gabi na, 10:00 na ng gabi, so wala. Then sabi niya, eh, meron naman dito na GCash, hindi ko alam kung paano or pambayad niya ng GCash o ano, kahit pang kain lang daw, pang tinapay. Sabi ko gabing-gabi na, 'di ba? So, yun, ipag-pray. Ako kasi pinagpe-pray ko muna yung talagang tutulungan or what. Sa atin naman kasi 'pag bata, siyempre kung meron ka, why not na hindi ka tumulong. Pero pagka wala naman, siyempre talagang wala nga, paano ka magbibigay kung talagang wala ka nga, 'di ba? So, pinagpe-pray and my style is talagang pinagpe-pray ko muna talaga kung yun ba ay legal o yun ba ay totoo, 'di ba? Kahit maliit na halaga po yung hinihingi niya, yung tulong, actually tulong sabi naman niya. Tapos nagbigay siya ng specific amount and then, yun lang kahit maliit at kahit ganito pang tinapay namin bukas, pang ganito. So, okey naman po tayo and then suddenly siyempre hindi mo naman agad-agad mare-replyan siya dahil busy ka po, especially ako yung bata, 'di ba? Bihira lang na mahawakan yung cellphone, minsan 'pag nasa park ka lang or minsan diskarte-diskarte, hindi. Parang tatanong siya na, "Ate, sumagot ka naman. Ate, nasaan na yung tulong mo, nangako," 'di ba, parang gano'n. So, totoo naman na tumutulong tayo sa mga tao po na nakakakilala sa akin talagang, really po na, kung meron ako at talagang needed, pinagpe-pray ko at sinabi ng God, specific po na tumutulong ako, especially yung amount. Kasi kailangan sa akin is sinasabi ko lahat sa Panginoon.
Pag sinabi niya bigyan mo, kasi pag hindi ka nang obey sa Panginoon is a big liable, no, sa Panginoon. Kasi kahit pinagpaguran po natin ng pera, alam niyo namang OFW, yung gigising ka maaga, tapos ganyan, nahihirapan kayo, yung nasa init ka, tapos nagtatrabaho ka, di ba? Pero kahit effort po natin yan, bigay pa rin yan ng Panginoon Diyos kasi siya nagbibigay ng kalakasan, siya nagbigay ng work. So, kailangan din na i-share natin kung meron at karapat dapat naman yun, di ba? And yun nga po, and suddenly, yun yung sabi niya na talagang matulungan po natin siya. Okay naman po, walang problema. And then, naitanong ko po sa kanya, ilan na po yung anak mo, anong trabaho ng asawa mo? Siyempre, kailangan konting imbestiga. That's the wisdom na binigay din ng Panginoon. At yung anak niya, apat. So, isang 20 years old, 16, 13, and 9. Tapos sabi ko, kailan yung hospital yung anak mo? I thought na baby yung anak niya or maliit na talagang kalalabas sa hospital. Yun yung bunso niya, yung 9 years old na hospital. Siyempre, bata pa rin yun. And then, suddenly na sabi niya, 3 weeks ago. So, 3 weeks ago na, yung nailabas niya sa hospital yung bata, yung anak niya. And then, ngayon siya humihingi. Eh, ang sabi niya, pangkain, pang ganito. Ano sa trabaho ng asawa mo? Wala daw, construction worker. Alam niyo, nasubukan ko po talaga na ako laki sa hirap, walang makain din. Nasubukan ko po yan na pagka nagipit na gipit, gagawang-gagawa ka ng paraan, di ba? Mangungutang ka sa store, kapalmoks na ang gagawin mo. Manghihiram ka talaga para may makain sa anak mo kasi anak mo na yan, eh. Di ba, ikaw, matiis mo hindi kumain, pero pag sa anak mo, di ba? Kung talagang wala naman at hihiram ka sa mga kaanak mo, kakilala mo ng pera at babayaran mo pagka ano. Pero yung manghihingi ka sa FB or sa Messenger, siguro normal naman sa mga relatives or pero hindi yung sabihin na natin sa okay, humiram ka o humingi ka, pero don't force the person eh, di ba? Kasi kusang magbibigay yung tao. Especially pag galing sa heart yan at nakita ka talaga, tutulong na tutulong, magbibigay talaga eh. Pero kung talagang pino-force mo yung tao, kahit maliit na bagay, hindi ka bibigyan, di ba? So, yun po yung ma-share ko ngayon na I hope ate or kapatid, no, na ano, willing kahit sino man yung mga tao, willing talagang tumulong sa'yo. Pero pagka ganyan naman na you are forcing or lahat ng tao hingian mo, alam mo, sa paghingi mo na lang, kung sa halimbawa sa isa-isang daan, 10 tao ang nagbigay, 1,000 na yon, di ba? So sa maliit-maliit na halaga, napaparami natin, pero nawa galing sa heart, wag po natin gamitin yung mga bata. At warning din para sa mga kapwa ko, ano, 'di ba, sa mga iba na baka may nanghingi kahit maliit. Okay lang po 'yan, pero kailangan na imbestigahan po natin at mag-pray kayo kung talagang galing sa heart at yung humihingi. Willing naman tayong tumulong. It's better nga to give than to receive, sabi nga nila, 'di ba? So yun lang po mai-share ko and bye for now and God bless you all.